Gusto mo ba na maging sabik na sabik sa'yo ang taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at kumuha ka rin ng papel at panulat, kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin araw-araw. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, ay kumuha ka o maglagay ka ng tatlong kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng asukal, hawakan ang garapon, hawakan ito sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, pwede mo nang takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong maging sabik na sabik sa'yo ang partner mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.